Ang Ferdinand E. Marcos Memorial Stadium ay hindi lamang para sa lalawigan ng Ilocos Norte, kundi para sa buong Region 1. Ito ang naging pahayag ni Governor Matthew Marcos Manotoc sa opening activity ng Region 1 Athletic Association o R1AA. Ayon sa gobernador, laging bukas ang Marcos Stadium para sa mga kompetisyon at training sessions ng mga kupunan ng iba't ibang bahagi ng rehiyon. Ang Marcos Stadium ay bahagi ng Big Three Infrastructure Development Projects ng Ilocos Norte na naipatupad sa ilalim ng liderato ni Governor Manotoc. Napag-alamang puspusan na rin ang paghahanda para sa Palarong Pambansa 2025 na magaganap dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. At yan ang ating update sa oras na ito. Ako po si George Jopo Guerrero. Maraming salamat po.